Ganun ang mag-asawa diba? Natutulog sa isang bahay. Kayo ni Paulo. Himlay malala. Nakarating na din pala kay Meme Vice ang balitang madalas mag-sleep over ang aktor sa bahay ni Kimmy noong mga nakaraang linggo dahil sa naganap na sunod-sunod na mall show. Sabi sa inyo, hindi pwede na hindi maglalabas ng pang-aasar si Meme. Alam niyo naman na anak-anakan na rin si Kimmy. Super love ito. In fairness sa mga mall show, lahat ng Showtime family napabilib sa mga tunay na nagmamahal sa dalawa. Ayon nga sa mga kwento, malaking bagay talaga na may pagpapahalaga ka sa sarili, lalo na't may limitasyon sa relasyon nyo. Grabe kasi paniniwala ni Kimmy. Pag kinasal, dapat ay surprise pa rin. So kayang-kaya niyang humarap sa ex ng mata sa mata. Kudos to Paulo Avelino. Pinatunayan na willing siya na makasama si Kimmy. Kaya na talaga, himlay malala. Ayon pa sa isang komento, kaya naman, kaya maraming napahanga si Kimmy dahil sa kanyang personality, ang kanyang prinsipyo sa buhay, sipag at tiyaga na wala sa iba. Dagdag pa ang pagiging masayahin nito. Napakabungisngis. Lagi, kaya siguro laging inis ang mga haters. Kasi hindi matanggap na deadma ang aktres sa mga pambabatikos nila. Mas ipinapakita na deserving siya sa kung anong meron siya ngayon.